Senator, lahat ng takbo ho ninyo ay independent kaya laging may nagdududa na baka manalo pero lagi naman kayong nananalo. As an independent, anong ibig sabihin ho niyan ah, kapag kayo ay naluklok sa pwesto?
Ah, ibig, Nako, uh, hindi po tayo kikiling dahil sa partisan political considerations, no?
Muli.
Alam naman natin na functionally, technically, yung mga partido political at national level, eh, hindi naman ho talaga uh, pinopromote yung kanilang programa at plataporma. Mas matindi nga ho yung sa aking pag-ikot sa kapuluan, no? Mas matindi yung mga local parties ngayon, kaya nabubuo dahil diretso ang serbisyo nila. So yun ang kailangan palakasin. Kaya naman ako nag-independent bulat sa pulpa dahil may maliwanag akong plataporma at programa. Ang ibig sabihin niyan eh, sa isang salita, seguridad. Kasiguruhan na kumakain ng tatlong beses sana yung bawat pamilya. May bahay, may bubong. Nakakapag uh, bigay ng pantuisyon ng mga anak, edukasyon. Nakakapagdala sa, kung hindi sa barangay health center, sa ospital, pambili ng gamot, uh, kalusugan. At siyempre yung bagong ginto at bagong oil ngayon, impormasyon. Hindi yung marites, hindi yung fake news, pero yung makatotohanan para makapagdesisyon tayo ng tama para sa ating pamilya, para sa ating sarili, sa pangmatagalan.